Sa isang maliit at tahimik na baryo sa baybayin ng Quezon, namumuhay si Mang Isko, singkwenta y kwatro anyos na mangingisda na kilala sa kanilang lugar bilang masipag, matyaga at may mabuting puso. Araw-araw kahit madilim pa ang langit ay gising na siya upang maghanda ng kanyang bangka at mga lambat. Ang dagat ay naging kabiyak ng kanyang buhay. Dito siya kumukuha ng pagkain, ng kita at pag-asa. May asawa siya, si Aling Marta, at tatlong anak. Ang panganay na si Lito at ang dalawang dalagitang kambal, si Mira at Mika. Lahat ng kinikita ni Mang Isko sa pangingisda ay diretso sa gastusin sa bahay. Pagkain, kuryente, paaralan ng mga bata, walang sobra pero sapat para sila'y mamuhay ng marangal. Bagamat simple ang buhay nila, maligaya naman si Mang Isko. Wala siyang hinihiling kundi kalmadong dagat, masaganang huli at kalusugan ng kanyang pamilya. Ay salamat at hindi umulan kagabi. Sana ay maging maganda ang huli ngayon araw. Ay Isko, bago ka umalis, magbaon ka ng kape dahil hindi ka pa nag-aalmusal. Ay salamat Marta, pero mamaya na lang ako kakain dahil kami ay gagayak na, baka maiwan pa ako ng aking mga kasama. Ay ganun ba mahal? Hindi ka man lang higop ng kape. O sige, mag-ingat ka sa laot ha. Isang gabi ng Nobyembre, habang si Mang Isko ay nasa laot, biglang lumakas ang hangin. Dumating ang hindi inaasahang bagyo. Pinilit niyang bumalik sa pangpang pero inabot siya ng malakas na alon. Nadali ang kanyang sagwan at halos tumaob ang kanyang bangka at ang kanyang mga lambat ay napunit. Sa tulong ng ilang kasama niyang mangingisda, nailigtas siya, ngunit ang kanyang mga kagamitan ay halos mawasak. Diyos ko, iligtas mo ako. Kailangan ko makauwi sa aking pamilya. Isko, kumapit ka sa tali at hahatakin ka namin. Kapit lang, Mang Isko, huwag kang bibitaw. Maraming salamat sa inyo mga kasama. Baka kung hindi niyo ako nakita, baka palutang-lutang na lang ako ngayon. Kaya nga, Mang Isko. Pero tignan mo, grabe. Punit-punit ang iyong lambat at wasak ang iyong bangka. Kaya nga, sobra akong nanlulumo. Hindi ko alam kung saan ako kukuha ng pagkain para sa pamilya ko. Ang bangka at ang lambat lang ang ginagamit ko panghanap buhay. Kinabukasan, natulala si Mang Isko sa harapan ng sira niyang bangka. Isang linggo siyang hindi nakalaot. Wala siyang kinikita. Ang ipon nilang kaunti ay nauubos na. Pinilit niyang mangutang sa tindahan, sa kaibigan at kahit sa kooperatiba, pero maliit lang ang naabot ng pera. Hindi sapat para makabili ng bagong bangka. Wala na bang pag-asang maayos ang bangka mo, Tay? Sa totoo lang anak, wala na. Halos wasak-wasak na ang mga kahoy nito. Hindi na mapapakinabangan. Hindi ko alam kung paano pa ako makakapalaot ulit. May naisip ako na paraan, Tay. Pwede na rin ayusin ang lumang bangka ni Lolo sa likod ng bahay. Masyadong luma na yun anak.
Baka isang hampas lang ng alon, lumubog na yun agad. Pero tay, wala na tayong ibang pag-asa. Hindi natin malalaman kung hindi natin susubukan, di ba? Nagdesisyon silang ayusin ang lumang bangka ni Lolo Pio, ang ama ni Mang Isko, na ilang taon nang hindi nagagamit, magaspang, butas-butas at halos lumubog agad sa tubig. Ngunit araw-araw nagtutulungan ang mag-ama upang ayusin ito. Ginamit nila ang yero, kahoy mula sa bakuran at pako na hiniram pa sa kapitbahay. Ang lambat naman ay inaayos ni Lito. Tinahi niya ang mga butas at sinusuklay ang mga buhol. Hanggang sa maayos na nga ang lumang bangka ni Lolo Pio at ang lambat at nagsimula silang pumalaot. Dahan-dahan lang anak, at huwag kang magmadali sa paghagis ng lambat. Opo tay, ganito po ba? Hinagis ni Lito ang lambat. Ilang minuto lang lumabas ang kakaunting huli. Bakit ganun tay? Kakaunti lang ang huli ng lambat. Kakaunti lang ngayon anak. Marami bukas. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Nung una, kakaunti lang ang kanilang huli. Halos hindi nga mangalahati ang kanilang balde. Pero hindi sila tumigil. Araw-araw silang lumalabas kahit maalon. Dahan-dahan lumalaki ang huli. Nabayaran nila ang maliit na utang, nakaipon ng kaunti, nakaipon uli ng pagpapagawa ng matibay na bangka. Pagkalipas ng ilang buwan, muling bumalik ang liwanag sa buhay ni Mang Isko. Sa tulong ng kabahayan sa kanilang barangay at sa mga donasyon na bigas, kahoy at pintura mula sa kanilang mga kabarangay, nakabuo sila ng panibagong bangka, mas malaki, mas matibay at may pangalang Pag-asa. Mabuhay ka, Mang Isko!
Mabuhay ka, Mang Isko!
Sigaw ng mga kabarangay ni Mang Isko. Tay, handa na po ba tayo? Tanong ni Lito sa kanyang tatay Isko. Handa na tayo anak, sa bagong bangka na may pangalang Pag-asa. Umakyat ang mag-ama sa bangka at dahan-dahan pumalaot. Habang umaalis, lumalakas ang liwanag ng araw. Tandaan mo to anak, ang buhay ay parang dagat. Minsan mapayapa, minsan may unos. Pero kung marunong kang lumanghoy, hinding-hindi ka malulunod. At dito po nagtatapos ang ating istorya. Muli, ako ang inyong lingkod, Brother Remert, at maraming salamat sa pakikinig sa panibagong istorya na kung saan kung tayo ay hindi mawawalan ng pag-asa sa ating mga sarili, makakamit natin ang tagumpay.